Sir, tara na, sir. Sir!
Ay, pasensya na po, sir. May iniisip lang po ako.
Tara na, bilisan mo.
Tara na po.
Para maaga matapos.
Sir, hubarin niyo po yung damit niyo.
Sir, sarap niyo pala magmasahe, sir. Karamihan kasi ganun magmasahe ngayon, babae, ano kaya, bakla.
Oo, sir. Bata pa lang ako, nagmamasahe na ako. Tinuturuan kasi ako ng lola ko. Lagi ko siyang minamasahe. Sir, masakit ba, sir?
Sakto lang. Sir, parang iba na po yung hinahawakan niyo, ah. Sa likod lang po.
Hindi, sir. Madulas lang po kasi.
Ganun ba? Sige. Sir! Kanina pa ako nakakahalata sa inyo, ah. Parang di na pagmamasahe yung ginagawa mo. Parang namamanyak ka na eh. Bakla ka ba?
Hindi, sir. Ganun lang po talaga pagmamasahe.
Kanina pa kita nakahalata eh. Parang di na pagmamasahe yung ginagawa mo eh. Parang pagmamanyak na yung ginagawa mo. Umamin ka nga. Bakla ka, no?
Sir, totoo po yan. Bakla po ako. Pero hindi ko po kayo minamanyak.
Sabi ko na nga ba eh. Ayoko nga.
Sir.
Kanina pa kita nakahalata. Pinapakiramdaman lang kita.
Sir.
Bakla ka talaga. Umalis ka dito. Baka ireklamo pa kita.
Oh, Balong. Kamusta? Oh, ba't may pasa ka, Balong? Ano nangyari sa'yo?
Yung isang customer ko kasi, ano, pinagbintangan ako na minamanyak ko siya. Sinuntok niya ako.
Ano ba naman yan? Bakit? Nalaman niya ba na bakla ka?
Oo, pinapaamin niya kasi ko eh. Kaya umamin ako.
Dapat hindi mo inamin, kaya naman pala nasuntok eh. Ganyan talaga ang iisipin nila kasi bakla ka. Mamanyakin mo sila. Hindi yan mawawala sa isip nilang ganyan. Dapat hindi ka umamin na bakla ka.
Oo nga, Sin, eh. Hindi ko nga alam na masungit pala yung customer ko.
Ay naku, Balong. Basta sa susunod, mag-iingat ka na. Kumain ka na ba niyan?
Hindi pa nga eh. Ayun nga yung inaasahan ko eh, na pambili ko ng pagkain eh.
Sige, ito. Oh, 500 yan ha. Bumili ka ng pagkain mo para makakain ka na. Mukhang gutom na gutom ka na eh. Bayaran mo na lang ako pag nagkapera ka na.
Salamat, Sen, ah. Kasi naghahanap din ako ng ibang trabaho. Hayaan mo, Sen, makakabawi rin ako sa'yo.
Ano ka ba naman, Balong? Wala yun. Alam mo naman magkababata tayong dalawa, di ba? Saka, maliit na bagay lang yun. Walang problema yun. Basta sa susunod, mag-ingat ka na, ha? Sige na.
Sige, Sen, maraming salamat, ah. Dito na ako para makakain na rin ako.
Sige na, ingat ka na.
Salamat, Sen. Oh, hello, Kim. Napatawag ka.
Hello, kuya. Kuya, alam mo na ba yung balita?
Oh, ano yon?
Kuya, wala na si Lola eh.
No?
Kuya, hello. Kuya.
Sis!
Ay, hala!
Hi, sis! Bagay ba sa akin itong bago kong trabaho ngayon?
Nakakatuwa ka naman, Balong. Talagang gwardiya yung bago mong trabaho.
Oo naman, sis. Kaya ko naman panindigan to eh.
Naku, manlalaki ka lang doon, sigurado eh. Sige, basta mag-iingat ka doon ha. Tapos enjoy mo lang yung trabaho mo para ano.
Oh, sige, sis. Dito na ako, sis.
Sige na, bye-bye. Ingat ka.
Bye!
Nakakatuwa ka naman talaga.
Ay, salamat. Natapos na rin yung trabaho ko. Eh, makapag-TikTok nga muna ako para matanggal yung stress ko. Okay na to. Post ko nga sa TikTok ko. Hi, sis!
Uy, Balong! Tamang-tama. Napanood ko yung video mo sa social media ha. Viral ka na ngayon ha. Kasi 2 hours mo palang ina-upload. May 1 million views na kaagad. Tignan mo.
Talaga, sis? Kanina ko lang ginawa yan pagka-out ko sa trabaho eh.
Ako, Balong, mukhang sumisikat ka na.
Tingin nga. Ay, oo nga, sis.
Diba? Sigurado matutuwa yung mga magulang mo nito pag nakita nila to.
Sis, sana hindi mapanood ng kapatid ko.
Kasi alam mo naman, ayaw na ayaw niya yung pagiging bakla ko.
Ano ka ba naman, sis? Sigurado matutuwa yun. Dapat nga maging proud pa sila sa'yo eh. Kasi kahit ganyan ka, nagtatrabaho ka ng maayos. Saka, wala namang masama sa pagiging bakla ah. Ang importante, nagtatrabaho ka ng marangal. Kaya huwag mong isipin yung sasabihin ng iba. Pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo, malay mo, dito ka na sumikat.
Sige sis, siguro hindi niya yung papapanood.
Saka kung mapanood niya man to, hayaan mo na. Sigurado ako magiging proud din yung sa'yo.
Sige sis, dito na ako sis. Papahinga na ako, napagod din ako sa trabaho eh.
Sige na, sige na. Pahinga ka na. Basta ituloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo, Balong. Sigurado ako sisikat ka din.
Hayaan mo sis, pag may time ako, gagawa ulit ako ng mga video.
Sige, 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 sige. Tama yan, nakakatawa yung mga video mo.
Sige sis, salamat.
Mahal, di ba ito yung kuya mo? Yung titira dapat dito sa atin?
Ah, oo, si Kuya Balong. Bakit?
Tignan mo, oh, ang taas agad ng views niya. 2 million agad kahapon lang in-upload.
Ah, oo nga, no. Wow, sikat na si Kuya Balong.
Ba't ganun? Ba't parang ang lambot niya sumayaw?
Ah, kasi mahal, simula bata pa lang kami. May pusong babae na talaga yan si Kuya Balong.
Ah, kaya pala eh.
Kaya nga, di ba dapat titira yan dito? Kasi binubugbog yan ng kuya namin, Kuya Jonas. Kasi ayaw na na may kapatid na bakla.
Kawawa rin pala tong kapatid mo.
Sige, tatawagan ko na lang yan, mahal, para makamusta ko rin siya.
Sige, ayos nga eh.
Sige, mahal.
Hi sis!
Hey sis, pasok ka. Uy, Balong, sikat na sikat ka na sa social media. Nakita ko yung mga video mo. Halos lahat nagbabiral. Ang dami mo na rin followers sa social media. Nakakatuwa naman.
Oo nga sis eh. Di ba nga sabi mo tuloy-tuloy ko lang. Kaya pag may bakanting oras ako sa trabaho, ayun, gumagawa ako ng video.
Tama yan, tama yung ginagawa mo. Ituloy-tuloy mo lang yan. Simula pa lang yan ang pagsikat mo, Balong.
Nga pala sis, ito na nga pala yung bayad ko sa upa, pati yung utang ko sa'yo.
Taray naman, kumikita na si Balong. Oh, ba't parang ang dami yatang sobra nito?
Oh sis, sinobrahan ko talaga yan. Kasi parang ayan na lang din yung pasasalamat ko sa lahat ng tulong mo sa akin. Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ko na alam kung saan ako dadamputin ngayon.
Ano ka ba naman, Balong? Yung mga tinulong ko sa'yo, hindi naman ako humingi ng kapalit doon. Saka masaya ako na natutulungan kita. Ano ka ba naman? Pero, salamat pa rin dito, ah.
Sige sis, salamat din sa'yo sis.
Sige na, mukhang papasok ka pa. Ingat ka, ha. Saka yung video mo, ituloy mo lang yung paggawa. Maraming natutuwa, eh.
Oh, sige sis, salamat.
Sige, sige. Ingat ka, Balong.
Hello? Hello, Kuya Jonas?
Hello, tol. Napatawag ka?
Kuya, kamusta?
<clears throat> Eh, ito. Medyo may sakit na ako. Eh, namana ko ata yung sakit ni tatay na ano eh. Asma eh. Ito, nakilatan na lang ako dito sa bahay.
Ah, ganun ba? Ibabalita ko sana sa'yo si Kuya Balong eh, na sumisikat na siya ngayon sa social media, yung mga video niya. Nagte-trending.
Oo nga eh. Napapanood ko nga yung mga video niya eh. Tutuwa nga ako sa kanya eh.
Sige kuya, ibalita ko na lang din kay Kuya Balong na natanggap ko na siya. Sigurado ako matutuwa yun. Pag may time kami, ayain ko siya na pumasyal kami dyan para magkasama-sama tayo.
Sige tol, kayo bahala. Gusto ko na rin kayo makita eh. Tsaka para makapasya tayo kay Lolo tsaka kay tatay.
Sige kuya, ingat ka dyan ha, magpagaling ka.
Eh, ingat kayo.
Sige, sige. Hello, Kuya Balong?
Oh, hello, Kim. Patawag ka?
Kuya Balong, kamusta?
Okay lang naman.
Nakikita ko yung mga video mo, kuya. Puro trending ah.
Oo nga eh. Salamat ah.
Congrats ah. Nga pala kuya, nakausap ko kanina si Kuya Jonas.
Oh, kamusta daw siya doon?
Tuwan-tuwa siya sa'yo kuya, sa mga nararating mo ngayon.
Talaga?
Sabi ko nga eh, na pag may time tayo, pumasyal tayo dun sa kanya eh.
Sige Kim, pasyal tayo doon pag may time.
May sakit na rin kasi si Kuya Jonas eh.
Oh, talaga ang nangyari sa kanya?
May asthma siya, di ba? Yung ano ni tatay, sakit. Namana niya ata kay tatay yun eh.
Ah, ganun ba? Sige, pasyalan natin siya doon.
Sige kuya, balitaan na lang kita kung kailan tayo aalis ha.
Sige, Kim.
Sige kuya, ingat ka dyan.
Sige, ingat din ikaw dyan.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Kuya Balong, nakakamiss din tong bahay, no? Mukhang di na talaga naasikaso ni Kuya Jonas.
Oo nga, Kim eh. Wala na kasi si Lola. Alam mo naman si Lola lang nag-aasikaso dyan sa bahay.
Kaya nga kuya, eh, tara pumasok na tayo.
Tara na, Kim.
Tara kuya pa.
Tol, kamusta ka na, Tol?
Uy, tol. Ito tol. Namana ko yung sakit ata ni tatay eh.
Kaya mo, Tol. Bukas na bukas, papagamot na rin kita. Marami na rin man ako naipon eh. Dahil sa paggawa ko ng video.
Oo nga tol eh. Napapanood ko nga yung mga video mo eh. Tuwang-tuwa nga ako sa'yo eh.
Tol, pasensya ka na ah. Alam ko naman di mo tanggap yung kasarian ko eh. Lalo na nagba-viral ko sa social media.
Wala yun tol. Tagal ko na tinanggap yung kasarian mo eh. Wala tayong magagawa eh. Eh, kagustuhan mo eh.
Tol, salamat ha.
Tol, pasensya ka na pala sa mga panahon na lagi kita sinasaktan.
Wala yun, tol. Lahat naman yun, tinanggap ko eh. Bilang respeto sa inyo ni tatay.
Hayaan mo kuya, bukas na bukas. Papagamot ka na namin ni Kuya Balong.
Salamat mga tol. Hayaan nyo. Pag medyo okay na pakiramdam ko, dalawin natin si Lola at si tatay.
Sige, tol. Magbibihis na muna kami para makapaghanda na rin kami ng pagkain.
Sige mga tol. La, pasensya ka na ah, sa mga panahon na binubugbog ko si kuya dahil di ko tanggap yung pagkatao niya. Ito la, tinupad ko na yung pangako ko sa'yo na patawarin ko siya, tanggapin ko yung pagkatao niya talaga. Ito, magkasama na kami ngayon, masaya. Sana maging masaya ka na rin dyan. Mahal na mahal ka namin, la. Hayaan mo, la. Babawi ako sa lahat ng pagkukulang ko, tsaka pagkakamali ko kay kuya. Basta lagi mo lang kami gabayan.
La, miss na miss na kita, La. Miss ko na yung mga pagsasayaw natin. La, pasensya ka na. Hindi ako nakapunta sa burol mo, ha. Alam mo naman, La, natatakot ako sa kapatid ko. At La, sana nandito ka ngayon. Nakikita mo yung mga pagsusumikap ko, La. Kung ano na ako ngayon, La. La, mahal na mahal kita. Hindi kita makakalimutan.
What's up guys? May bagong laro ako dito. Ito ang PH Rush. Madali lang manalo at mag-register dito. Tuturuan ko kayo kung paano. Madali lang mag-register dito. Ilalagay mo lang yung username, password, tapos i-confirm mo lang yung password, then register. Tapos okay na kaagad. Ito ang PH Rush. Meron ako ditong 32,083 pesos. 500 lang yung puhunan ko dito. Tuturuan ko kayo kung paano maglaro dito at pumaldo. Yan guys, try natin dito sa mines kung maganda yung bigay. Bet 100 tayo. Siyempre, iiwasan mo lang yung mga bomba dito. Try natin yung mga gilid-gilid. Kasi, ayun yung sa pattern daw eh. Yan. Nakapatapindot na tayo. Meron tayong 200 pesos. Pwede na natin yan i-cash out. 200 na yan eh. Pero pipindot muna tayo. Baka madagdagan pa. Yan. 248 na. So, try pa natin ang isa pa. Oh, 310 na. Pwede na natin i-cash out. Yung 100 natin, tumubo na kagad ng 210. Yan guys, itatry natin ulit dito sa mines kung maganda magbigay pag malaki na yung bet. Try natin ang bet 1,000. Tapos yung pattern natin, ganun pa rin. Tignan natin kung magbibigay siya sa ganung pattern.
Yan, o, apat na pindot na tayo guys. Meron na tayong 2,000. Pwede na natin yan i-cash out kung gusto nyo. Pero dahil gusto pa nating madagdagan, pipindot pa tayo ulit ng isa. Yan, 2480 na guys. Yung 1,000 natin, tumubo na ng 1480. Pwede na natin yung i-cash out syempre. Saan pa tayo? Maghabol pa ba tayo ng malaking tama kung pumaldo na tayo? Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Maglaro na kayo dito sa PH Rush. Madali lang pumaldo dito. Nasa comment section yung link kung gusto nyong maglaro. Tara, sabay-sabay na tayong pumaldo.